Double tap.
Hey guys, muli tayo nagbabalik. Ako nga pala ulit si Yun Jefferson Osteniano, guys.
0 006.
Okay. Ulit tayo guys, nagbabalik for today's video. Wait lang, patayin ko electric fan nasasama sa recorder. Ang lamig. Patayin ko. Patayin ko lang guys ha. Yan. And for today's video guys, pasensya na kayo kung hindi ako nakakapag-upload. Eh, maglalaro na tayo ng Manok na Pula ulit. Pero baka guys, siguro mawala ako siguro ng mga ilang linggo or buwan. Pero tignan natin guys kung mawawala ba talaga ako. Pero kung hindi naman ako mabisi, mag-upload ako. So guys, for today's video, Manok na Pula part 23 na ba natin? Oo, part 23. At maglalaro na lang muna tayo guys sa ngayon guys ng Memory of the Dragon. Kasi, ang bula ko yun eh. Kasi medyo iklian ko lang yung vlog ko. Inaantok na kasi ako medyo guys. So, bago tayo mag-start, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Huwag niyo kalimutan pindutin yung notification bell at all para di kayo mahuli lagi guys sa ating Manok na Pula. So,
Re.
naantok na kasi ako. <laughs> Naantok na guys. Asan na ba yun? Naantok na. Yeah.
Manok.
Yeah, Manok na Pula. Inaantok na kasi ako eh.
Keyboard.
So, di naman ako nagre-reklamo ah. So, yan.
Talk back off.
Yung sinasabi ko guys na busy, hindi pala yon. Kasi, pahinga muna tayo ngayon sa Manok na Pula series. So, i-upload natin na siguro yung mga part 24 sa mga August na, August 1, basta July 30, o basta medyo matagal-tagal. Kasi may papakita, may lalaroin tayong game sa ating vlog na sana ay magustuhan nyo. So, wait lang.
Hello, magandang gabi. Welcome back.
So, may reward tayo guys. Kulang ko. Yun, Dragon Eye. Sakto, Dragon Eye. Memory of the Dragon lalaroin ko. Ito na guys. Punta tayo sa shop and then itap na natin. Asan na ba yun? At, wait lang. Shoutout nga pala guys kay Kuya Ryan Gamer, kay Ryan Gamer, kay Sir Ryan Gamer. Shoutout po sa kanya. Pinapanood ko po yung kanyang Beast Worm Simulator. Pinapanood ko po lagi yung Beast Worm Simulator niya. Pero di lang ako nagko-comment. Pero lagi ko po yan pinapanood tuwing na ano ko po sa homepage ng YouTube na nakalagay yung video niya. Kiniklik ko kaagad guys. Kahit di ako nagsha-shoutout guys, masaya pa rin ako. Masaya pa rin ako na napapanood ko mga videos niya. At Comment nga kayo, guys, kung nanonood kayo kay Ryan Gamer. At comment nyo rin, guys, kasi in-adjust tong difficulty sa Dragon. Comment nyo kung nakarating na kayo ng ano dito. Comment nyo kung ano pinakamataas na level at gaano kahaba yung code na tayo dito na gaano kahabang code yon bago kayo natalo. So tara. So tingnan natin kung yung una. Oh, yellow ba to? Yellow ba to? Yellow ba to? Siguro guys, yellow naman to, no? So sige, tap natin. Okay. Wait lang guys, may background noise kasi may motor kasi. So guys, one click sa atin yung ano, level 1. Oy, yellow. Yellow tsaka green. Yellow, green. Yellow ba yun? Basta ewan ko, bahala na kayo dyan. <laughs> So, dalawang green. 1, 2, 2, 2. Ano guys, level 3 agad tayo dito. Nakikita nyo sa vlog madali, pero sa totoo mahirap. So, tingnan yan. Ooh, ang code naman nito ay pink. 1. Madali, pero ayan. So, dalawang green, tapos isang... Ano yung code na yun? Ako po, ano nangyari? Okay guys. So, ayun. Kinakabahan kasi ako baka magkamali. Uy. Level 5 na agad tayo, guys. Swerte talaga kayo sa akin. Come on, sana kayanin. Ano yung code na yun? Hilo na ako, daming code ah.
Woo! Yun, level 6 tayo sa wakas. Tignan natin. Continue natin. Grabe naman to. Ano yun? Ah, nagkamali ako. Nagkamali ako. Sayang level 6 na yun, no? Nagkamali pa tayo. Okay, so ano ulit ito? Dilaw. Dilaw ba yun o pink? Uy, dalawa! Shoutout din kay Sir Kian Antos. Sabi niya ginagamit daw niya yung ostrich LBL bag. Kala ko kasi yun, nag-cheat siya guys eh. <laughs> Ayan. Sana swertehin tayo. Parang kayo talaga ang lucky ko guys ah. At kung gusto nyo na supportahan pa tong channel natin, swerte tayo guys. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. 1, 2, 3. Naku po! Ano kasi nangyayari? Bakit hindi nyo ma-one click? 1, 2. Bilis lang natin pumindot, no? Ay, nagkamali ako. Sayang, bilis ko kasi. Ay, sa guys. Ay guys, last game na. Seryoso na to. Seryoso na to guys. Seryoso na. Seryoso to. Uy, pink. Pink tsaka blue. Pink tapos blue.
Para sa mga hindi nakakaalam, ang favorite kong kulay ay asul o blue. Yan. So, paborito kong kulay, sana swerte ka. So, to. Pink, blue, pink. Pink, blue, pink. Pink, blue, pink. Ano ulit? Uy! Pink, blue, pink, pink. Pink, blue, pink, pink. Naku, ano ba? Ano ba problema nito? So, yun. Ay, nagkamali. Okay, guys. Bera. So, guys, dito na tayo nagtatapos. Kung nabitin kayo, paki-comment down below kung nabitin kayo. Teka. Ito lang. Patay na puruan. Comment nyo, guys, kung nabitin kayo sa vlog natin. Naantok na kasi ako. Pero, yan nyo, guys.
Talk back. Double tap.
Pagkalipas lamang siguro, guys. Paabutin nyo lamang ito, guys. Siguro ng mga 10 likes. 10 likes, guys. Pag inabot nyo ng 10 likes, mag-upload agad ako ng bagong video. Siguro, papakita ko na lang sa inyo kung ano yung lalaruin ko.
More. Vidma record.
So, guys, that's it.
10:57.
So, muli-muli tayo. So, guys, maraming maraming salamat sa panonood.
Detected. I.
Maraming maraming salamat, guys, sa panonood. Ako nga pala ulit, guys, yun.
Detected.
Ay, wait lang. Salamat, guys, sa panonood. Ako nga pala ulit, guys, si Yuan Jepson Justiniano. And maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel, guys. See you to my next video. Peace out. Bye. God bless and swish!